Ito na yung finished product ng aking ginawang tinapang galunggong. Wow, ang bango guys! Hello mga guys, what's up? So, since uh, mura yung ano dito ngayon sa Doha, mura yung kilo ng galunggong dito sa Doha, tag eight riyals lang.
Uh, naisipan kong ano gumawa ng uh, homemade na ano na tinapa.
Ay nag-search muna ako sa YouTube. Nung pag-search ko sa YouTube, sabi ko, madali lang palang gawin.
Samahan niyo ako guys. We'll see. At uh, ating uh, subukang gumawa ng homemade na tinapang galunggong. So tara na guys.
Let's go!
A few moments later.
So guys, simulan na natin na uh, linisan yung isda. Uh, tanggalan po natin siya ng bituka at uh, i-keep lang natin yung uh, hasang ng isda. So ayan guys, pagkatapos natin linisan ay i-drain natin siya para matuyo. So pagkatapos natin siyang i-drain ay uh, babaran natin siya ng, ng asin. Okay, yung katamtamang uh, alat lang. Tapos halu-haluin natin siya at uh, haluan din natin siya ng suka. So atin siyang halu-haluin guys at uh, ibabad po natin siya ng thirty minutes.
Meanwhile.
So tayo naman guys ay mag-prepare ng ano ng kahoy. Yung natural na kahoy guys yung gamitin nyo para mas maganda at safe. Tapos uh, yung inyong putulin siya pira-piraso. Yung maliliit lang guys.
Eventually.
So yun guys, i-prepare na natin yung ating uh, steamer.
So guys, uh, hinaluan ko pala ng ano ng paminta saka dahon ng laurel para mabango siya at uh, hindi malansa.
So ayan, na atin nang isalansan yung, yung isda sa loob ng steamer.
Eventually. Fifteen minutes later.
So ayan na guys, uh, tapos na natin siyang i-steam. Uh, atin na siyang tanggalin sa steamer, dahan-dahan. Kasi pagka mabilis guys, baka maputol. So kailangan dahan-dahan ang paglipat nyo. Okay?
Two very boring minutes later.
So ayan guys, nag-prepare na ako ng uling para pang-apoy ko doon sa kahoy.
Meanwhile,
So ayan guys, uh, gumamit kayo ng mga lumang kaldero, ha, wag bago.
Ah, naloko na. So, yan guys, ganyan lang kasimple. Lagyan natin ng kahoy ang uling para umusok siya. Tapos, uh, haluan din pala natin ng dahon ng laurel saka paminta ang kahoy para ma-absorb siya ng isda, mabango siya.
a few One hour later.
So ayan na, malapit na siyang maluto. Ang bango guys. Talagang uh, tinapang-tinapa ang dating. Guys, ito na yung finished product ng aking ginawang tinapang galunggong or smoked fish. Ayan. Wow, ang bango guys. Mm. Ang bango guys, ang sarap.
Hope you enjoyed the video, and if you did, make sure to hit the subscribe button. We try to upload two videos a day. And please help and support my channel.